Umaabot sa tatlong kabahayan ang natupok habang may lima pang kabahayan ang nadamay sa nangyaring sunog sa Sitio Guava Hills, Barangay Bagong Bayan, Teresa Rizal, dakong alas dos kuwarenta ng hapon, May twenty-nine, twenty twenty-five. Mabilis namang naapula ang sunog dahil sa maagap na pagresponde ng Bureau of Fire Protection Teresa, Teresa Municipal Disaster Risk Reduction Management at iba pa. Wala namang nasaktan o nasawi sa nasabing sunog habang tinatayang aabot sa labindalawang pamilya ang naapektuhan sa nangyaring sunog na hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin inaalam ng Bureau of Fire Protection kung ano ang naging sanhi at kung magkano ang inabot ng pinsala. Agad namang nagpaabot ng tulong ang mga opisyal ng Bagong Bayan sa pangunguna ni Barangay Captain Maynard Coralde, katuwang ang Teresa D S W D O at ng tanggapan ni Teresa Mayor Rodel de la Cruz. Samantala, nagpaabot rin ito ng pasasalamat at pagsaludo sa mabilis na aksyon ng B F P Teresa, M D R R M Teresa, D S W D O Teresa at kay Mayor Rodel de la Cruz sa pagbibigay ng tulong at sa iba pang private group at individual na nagpaabot ng suporta. Felix Tambongko, The Observer News.